Hi guys! Another Budol Day sa ating TikTok shop. Open natin. Another, another. Budol Day na naman tayo guys. Ito ay mura lang po siya. Sa halagang, magkano lang siya? ninety-nine? Only ninety-nine pesos. Meron na tayo. Ah, two pieces po siya. Two pieces. And then, meron na tayong ito. Ganito. Mabango to siya guys. Yung pinili kong flavor ng pabango na to ay lavender. Try nga natin. Pwede sa room, sa buong bahay, para mabango ang buong bahay. Mm-hmm. Meron na siyang bulaklak. Sa set up natin siya mamaya. Bango. Ang bango. Ayun. Ayan na guys. Bango. Pwede, sa room natin ilalagay. Ganito siya. Tatanggalin na natin muna yung ating, ay dapat sa room na lang siya. Bango.
So, try muna natin. Yun. Ganito. Oh, nadurog yung kanyang bulaklak. Ganyan siya. Ayan. And then, ang cute. Pang kwarto talaga siya. Ay, dapat ito. Saan ba nilalagay ito? Ganito siya. Okay. Ayan. Perfume sa ating room. Pwede rin po siya sa salas. Ang cute, diba? Lavender ang flavor niya. Ang bango-bango. Promise. Kaya order na kayo sa ating TikTok shop. Ang cute. <laughs> Sa halagang ninety-nine pesos, guys, meron ka ng dalawang pirasong ganito. At sobrang bango niya. Promise po. Order na!